Narito ang maintrigang paglalahad sa issue ng kapatid ng ex-partner ni Buboy Villar laban sa bagong karelasyon ng aktor. Sangkot ngayon sa matinding patutsadahan sa social media ang bagong karelasyon ni Buboy Villar matapos banatan ng kapatid ng dating partner nitong si Angillyn Gorens na si Veybillyn Gorens. Hindi na napigilan ni Veybillyn ang kanyang galit at isiniwalat sa Facebook kung paano sila nagpakumbaba at nakiusap noon sa bagong babae ni Buboy para sa kapakanan ng dalawang anak ng aktor kay Angeline. Diretsahan ang naging rant ni Veybillyn. "Kapal ng mukha ng babaeng to. Buntis ka palang kinausap namin kayo. Napakabait naming humarap sa'yo at pakiusapan ka na wag na wag niyong pabayaan ang mga bata dahil tatay lang ang andito sa Pilipinas. Bigyan ng time at mahalin niyo yung dalawang bata. Maayos tayo nag-usap-usap tapos pag-uwi ni Angeline ng Amerika, ano nangyari? Wala! Di kayo maayos kausap tapos lakas loob ka dyan mag-reply ng ganyan. Stepmother ka niyan, ha? Ha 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 ha!" Mistulang sumama ang hinanakit ni Veybillyn sa tila kawalang pakialam ng bagong babae ngayon ni Buboy Villar. Ayon sa kanya, tinanggap at nilunok na nila ang pride nila noon. Kinausap pa raw nila ng maayos ang babae sa kabila ng katotohanang buntis pa ito para lang masigurong hindi mapapabayaan ang mga bata. Pero anya, pagbalik ng Amerika ni Angeline, tila biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Wala raw naging malinaw na kasunduan, walang sustento, at tila ang bagong babae pa raw ang may ganang magmatigas sa kanila. Hindi pa doon natapos ang patutsada ng kapatid ni Angeline. Pinatamaan pa nito ang itsura ng bagong karelasyon ni Buboy. "Napakatsaka ng babaeng yan sa personal para pagselosan ni Angeline. Diyos mio, ha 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 ha." Sa isa pa nitong post, binigyang diin pa ni Veybillyn na bilang bagong partner ni Buboy, responsibilidad ng babae na paalalahanan ang aktor sa sustento at pagdalaw sa mga anak. "Yan sinabi ko sa stepmom, ikaw na yung partner, ikaw magpapaalala ng sustento at dalawin mga bata. Wala, nilalaro na lang kami ng mga yan eh." Mistulang hindi na napigilan ni Veybillyn ang galit at pagkadismaya, lalo na sa tila pagwawalang bahala ng bagong babae ni Buboy Villar sa usaping responsibilidad at obligasyon sa mga bata. Lumaki na ang issue at ngayon nga'y umabot na sa social media kung saan kanya-kanyang opinyon na ang mga netizens. Ngayon ang tanong ng marami, paano kaya reresponde si Buboy Villar at ang kanyang bagong karelasyon sa matinding banat na ito? Tahimik pa ang kampo ng aktor pero tila hindi pa dito matatapos ang sigalot na ito, lalo na't mga bata na ang nadadamay sa mainit na bangayan.